Okay, so ayan mga bro, magandang araw sa inyong lahat. Muli, maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na binigay sa atin para makagawa ulit ng mga panibagong video, mga tutorial patungkol sa wirings ng ating mga motor. Kung nakita niyo mga bro, mayroon ulit tayo ditong wiring diagram, clutch safety switch wiring diagram. So bale mga bro, ito ay marami nang nag-request nito. Ano, marami nang nag-request na hindi ko nasasagot, hindi ko nagagawa ng video. So ngayon araw, ito muna yung pag-uusapan natin. I-share ko sa inyo kung paano ba gumagana at paano ang koneksyon ng clutch safety switch. Alam nyo mga bro, dun sa clutch, mayroon kasing switch yan. Minsan, alam nyo, pag nakapremera kayo, ayaw mag-push start. Pag nakapremera kayo, ayaw siya mag-push start. Maliban na lang, pagain nyo yung clutch, tapos mag-push start kayo, gumagana na siya. Tapos, syempre, mayroong mga clutch safety switch na sira na, tapos gustong repairin. So, ito rin mga bro, ang gawin yung guidelines or ang gawin yung guide para magawa nyo yung wiring, yung sira or wiring diagram ng inyong mga clutch safety switch. No, kasi minsan yung iba ayaw, yung iba naman gusto mayroon silang clutch safety switch. Ano ang purpose nito mga bro? Bakit kinabing clutch safety switch? Di ko alam kung ano yung tawag na, yung tamang term na tawag talaga dun, kung clutch safety switch ba talaga ang tawag. Ano? Halimbawa, naka-primera kayo or naka-segunda, pinustart nyo na wala yung clutch safety switch. Pwede mga bro na tumakbo yung inyong motor. Tapos nakasakay kayo, pwede kayo makabangga or kayo yung masira yung motor nyo. Yun ang purpose nito mga bro. Ano kaya tinawag siyang clutch safety switch? Kasi mag-i-start lang siya kapag naka-neutral yung inyong motor. Kung naka-gear, naka-engage yung inyong mga gear, hindi mag-i-start yung inyong starter motor. Okay? So ayan ang pinaka-purpose niya. At ulitin ko, ito nga, ginawa ko yung video na to, ginawa ko yung wiring diagram para sa inyo mga bro at para dun sa mga unang nag-request. Actually, matagal nung request na ito. Okay? So ayan, bago natin umpisahan, syempre yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated sa mga videos na mga i-upload natin. Ayan mga bro, para maikli lang tayo, tuloy-tuloy na yung explain natin, ano, tuloy-tuloy na yung pag-aaral natin dito para mabilis lang. Ito, kung nakita nyo, ito yung ating receiver or yung ating gear indicator na nakalagay dun sa may right side, no, nakalagay sa may right side. So ito yung nagre-receive mga bro, yung parang bulitas dun sa may sigunyal. Yan, ito yung nagre-receive kung primera, segunda, tercera, kwarta or quinta. Siyempre, kung yung motor nyo, kwarta, di kwarta lang yan, ano. So nilagay na natin quinta. <laughs> Ayan. Ito yung nagre-receive, ito yung clutch, safety switch natin, yung nakalagay dito sa may left. Ayan. Tapos ito yung ating starter solenoid, ito yung naglalagatik. Maririnig nyo kapag nagpo-push start kayo, tik, pag lumalagatik, ito yon, starter solenoid natin. Tapos ito yung push start button or starter push button, yung nakalagay naman dito sa may right side.
Ayan, yung pinipindot natin tuwing magpapa-start tayo. At syempre, meron tayong battery at starter motor. So, ayan lang mga bro yung kailangan natin para maintindihan nyo ang function ng bawat isa dyan. Maintindihan nyo ang function ng clutch safety switch. So, napakahalaga din ito mga bro sa ating motor, ano? Kasi minsan yung iba ayaw nila, pero the best ito mga bro, dinesign ng mga engineer ito para sa ating safety. Kaya minsan nagtatap kayo dito ng marami ako mga bro na i-troubleshoot dati, ano, na starter, ano tawag dyan, yung remote. So wala siyang push start. So pag pinindot nyo ng dalawa, tik tik, so magi-start na siya. So maraming mali. Dapat kasi pagka ganun, mas maganda hindi rin siya magi-start kapag naka-engage yung ating mga gear. Kasi paano yan kung malayo yung motor, pinush start mo tapos ginalaw pala ng mga bata, inapakan na kasi primera ka pala. Ang mangyayari sa motor mo niyan, tumba na. So walang safety. So dapat hindi siya magi-start kapag naka-engage yung mga gear. Ulit. So ayan. Ay siya nga pala mga bro, mayroon tayong isang diode dito, ano. So mamaya malalaman nyo ang purpose ng diode kung para saan yung diode. Okay mga bro. So dito, sa wiring na ginawa natin, positive trigger yung ating mga starter solenoid. No. Kung negative, baliktarin nyo lang yung wiring. Ganun din yan mga bro kung negative. So ngayon, dito sa ginawa natin is positive trigger yung ating mga motor. So kadalasan kasi mga bro sa Rusi, sa Motorstar, sa Racal, kadalasan positive trigger yung ano, positive trigger yung mga starter. No, sa iba naman, sa mga Suzuki minsan, sa mga Yamaha, yung iba ay negative trigger. Pero madali lang din naman yan mga bro, basta naiintindihan yung function ng bawat wire ay madali nyo lang baguhin yung wiring. At sabi ko nga sa inyo, kung maiintindihan nyo gumawa ng isang wiring, kaya nyo gumawa kung ano man yung gusto nyo gawin sa inyong mga motor. Napakadali lang din. Okay, umpisahan natin mga bro. Dito muna tayo sa may clutch safety switch. Sa clutch safety switch, meron dalawang wire kayo makikita. Yung isa doon, kadalasan kulay pink, no? Yung isa doon, nakatap sa groundings. So, pag nakakita kayo ng ganitong symbol, kahit sa electrical or sa electronics, kadalasan yan ay negative. So, negative, dadaan muna siya sa switch. Yan. Pagdaan, paglabas dito sa switch, paglabas sa switch, papunta siya mga bro ng solenoid or starter relay. Yung starter relay natin mga bro, mayroong apat na terminal. Yung dalawa, yun yung triggering, yun yung nagtitrigger yung may supply ng positive at negative. Tapos yung dalawa, parehas positive. Ito yon. Yung isa papunta dito, ito yung trigger natin. Parang relay siya mga bro, parang 4-pin relay. Actually, relay naman talaga siya. Starter relay nga kung tawagin eh. Pero yung iba tawag is starter solenoid kasi mayroon siyang solenoid sa loob. So dito, meron kayo makikitang dalawang wire, isa tsaka dalawa. Yung isa nakatap dito sa may clutch safety switch. Tapos, yung isa naman mga bro, yun yung papunta ng trigger sa ating push button. Yan. Kasi ang purpose niyan mga bro, parang ang mangyayari dyan, ito yung 30, ito yung 87, tapos ito yung 85, tsaka yung 86, kung 4-pin relay. So hanggat hindi mo sinusuplayan ng positive at negative, walang connection yung dalawang ito.
Di ba? Hanggat hindi mo sinusupply ng positive at negative itong starter relay mo, walang connection itong dalawa nasa taas. Ito naman nasa taas mga bro, yung isa dyan, rekta siya ng battery, kung makikita nyo. Kung mapapanood nyo or kung makikita nyo yung battery nyo, mayroon dalawang polarity lang, positive, negative. Tapos yung positive, malaking wire, mataba, ito yon. Nakatap yon sa starter solenoid nyo. Kung babaybayin nyo yung wiring ng battery nyo, yung positive na matabang wire, babaybayin nyo, dito nakatap yan mga bro, sa starter solenoid. Yung isa, ulitin ko, yung isa, sa positive, tapos yung isa naman dito sa starter motor. Ngayon, kung makita nyo naman mga bro yung starter motor nyo, kung babaybayin nyo, mayroong wire doon na kulay pula na mataba. Pag binaybay nyo yung wire na yon, dito rin nakatap yan sa starter solenoid. Okay, maliwanag tayo dyan mga bro. Ulitin ko yung triggering ng starter solenoid mo. Yung isa sa clutch safety switch, tapos yung isa sa push button. Siyempre, yung push button natin mayroon dalawang wire. So, nakuha na natin yung isa. <laughs> Pangat ng kamay natin ha. Yung isa papunta dito sa ano, papunta sa starter solenoid. Yung isa naman yan mga bro ay papunta ng accessory wire. Yan. So, accessory wire, ibig sabihin positive. Ito yung wire na nagkakaroon kapag sinususuyan nyo yung motor. So, positive accessory wire. Okay, tapos na tayo dyan mga bro. Tapos, kung mapapansin nyo, mayroon tayong diode. Saan ba nakakunik yan? Yung galing mga bro ng ground, yung galing ng ground, dumaan dito, lumabas dito sa clutch safety switch, pumunta dito sa starter. Uy, nabura. Nabura. Ayan, lagay natin yan. Okay. Papunta sa ating starter solenoid, bumaba siya mga bro. So, dadaan kayo sa diode na isa mga bro. Tapos yung kulay puti, dapat nakaharap doon sa may clutch safety switch. Kasi ibablock niya yung supply pag galing dito sa negative. Yung kasi mga bro, ang purpose ng diode. No? So, ibablock niya mga bro para hindi siya makapasok dito sa neutral. Bakit? Bakit may diode mga bro? Ano? Bakit may diode? Ang purpose ng diode, alam nyo naman ito, yung receiver natin, yung mga sensor natin, syempre papunta rin siya ng gear indicator. Ano ba yung gear indicator? Yun yan, doon nyo naman nakikita kung nasaan kayo. Miss, ibig sabihin, sa madaling salita, yun yung dashboard natin. Kasi sa dashboard nyo makikita kung primera, segunda, tercera, kwarta. Ito kasi yun sa ilalim yan. Hindi, ito pa lang yung nagre-receive, hindi pa ito yung pinaka-gear indicator nyo. Ayan, yung mga neutral, primera, segunda, tercera na yan, papunta rin yan mga bro ng gear indicator. No, kaya tayo nagkaroon ng diode dito, ang purpose niya is para ma-block yung negative papunta ng neutral. Okay mga bro? Kasi ang mangyayari dyan, halimbawa naka-primera kayo, tuwing magpe-press kayo ng clutch, iilaw yung neutral nyo. Iilaw yung neutral nyo. Okay? So, ganun ang purpose niyan mga bro. Sana nakikita nyo, sana naiintindihan nyo yung pinag-uusapan natin ngayon araw. Ngayon, paano ba siya gagana? Ano mga bro? So, dito na tayo. Summarize or ito na yung final kung paano siya gumana.
Ipagpalagay natin mga bro na naka-neutral ka. So ibig sabihin, pag galing dito sa kulay puti, eh, yung position kasi ng diode niyan mga bro, yung isa dinadaanan, yung isa binablock. So ang dinadaanan niya is papunta dito. Nakaharap yung kulay puti doon sa taas or doon sa may clutch safety switch or papunta sa starter relay. So pag naka-neutral ka, ay siya nga pala mga bro, yung ating mga gear indicator or gear sensor ay negative trigger. Okay? Mga negative polarity yan, negative trigger or negative polarity. Hindi siya mga positive. So kahit saang motor ay negative polarity ang ating mga gear indicator kasi nakatap sila sa may mismong magneto doon sa may shifting drum. Kung alam niyo yung shifting drum, doon nakatap yan mga bro. Yan yung umiikot pag inaapakan nyo. Halimbawa, primera, pak, segunda, pak, pak. O yun yun. Ito yun. So negative siya. Okay. Dahil negative siya mga bro, yung neutral natin, nakatap dito sa diode. So pag naka neutral ka, ibig sabihin mayroong negative dito sa starter solenoid. Automatic yan mayroong ground kasi ayan, may wire dito, bumaba dito, dumaan dito, neutral. So may ground siya. Okay? So tuwing magpe-press kayo nito, pag pindot mo, pak, anong accessory wire, pupunta dito yung positive niya. So magti-trigger siya yung ating relay. Yan, yung starter relay naman, syempre nakatap sa positive. So ang mangyayari, itatransfer niya dito sa kabila. Ano mangyayari dito sa starter motor? So iikot siya. Dahil mayroong negative dito, tapos nag-trigger siya, mayroong positive. Ito naman body ground nito, nakatornilyo naman yung starter motor. So ang pinaka-negative niya is nakatornilyo siya sa motor. So yun. So ang mangyayari dyan, makukomplete yung circuit, iikot yung starter motor kapag naka-neutral. Okay. So paano kung naka-primera ka? So ang nangyayari, tanggalin natin to. Tanggalin natin ito sa neutral. Pagpalagay natin naka-primera ka mga bro, no? Kaliwain na natin yan. Pagpalagay natin naka-primera ka. Ayan. So kapag ay, ba't ko nilagay? <laughs> Naka-neutral. Ayan. Tapos naka-primera. Ba't ko nilagay doon? Siyempre pag naka-primera ka, di start sa primera yan. <laughs> So kapag naka-primera ka mga bro, ayan, walang negative na sumusupply dito. Walang negative na sumusupply dito. Kasi nga, yung primera mo, segunda, tercera, kwarta at quinta, wala siyang connection. Walang connection. So, nasa neutral lang yung negative. So, ibig sabihin, walang dumadaloy na ground dito mga bro. Okay? So, kahit mag-push start ka dito, pagpalagay natin mayroon laman, kasi hindi naman mawawala yung accessory wire niya, maliban okay yung connection or okay yung wiring. Pag pindot mo, tatravel dito yung positive supply. Ayan, yung wire na ito. Tatravel yan, pero hindi siya magti-trigger gawa ng walang negative.
Diba? So wala siyang negative. So paano mag-i-start yan? Or paano magtitik yan? Sound tick. Kasi automatic pag pinindot mo, magti-trigger yan. Tick! Makakarinig kayo ng tick niyan. So paano siya magti-trigger? Eh wala naman siyang ground. So dun papasok si clutch safety switch mga bro. Dun papasok. Okay, wala siyang ground dahil nga naka-primera or kahit saan man dyan, segunda, tersera, or kwarta or quinta, naka-engage or naka-gear ka. So walang negative. So dun pumapasok si clutch safety switch. Tuwing magpe-press kayo, dahil nga yung isa niya ay naka-negative polarity din, so nakatap sa negative, pag press mo ng clutch, automatic may laman na to si clutch. So siya naman ngayon yung magsisilbing groundings para makumpleto yung circuit para mag-trigger si starter solenoid. Okay mga bro, ganun lang, halos ganun lang yung function niya, no? Napakadali lang din. At abangan nyo mga bro kasi nga gagawa na tayo ng mga tutorial ng full wiring ng bawat motor kasi napakarami yung nagre-request. Kasi tama nga naman yung mga nagre-request, napakarami ng motor. Meron tayong Smash, may mga bonus, Rakal, may King, may mga Motard, sa XRM Pangara, may Trinity, may Motard, no? So napakarami ng mga motor na lumalabas ngayon. At hindi lang iisa yung brand, no? Napakarami talaga na mga motor. Kaya gagawa tayo ng mga wiring diagram or mga wiring tutorial ng motor. Lagyan natin ng specific. Halimbawa, kung TC125 ba or TC175 or TC150 na Rusi, DL ba na ganito. Kasi iba-iba yung model niyan mga bro. Okay? So sa ngayon, ito lang muna yung may share ko sa inyo, yung clutch safety switch wiring diagram. At shout out pala sa mga solid na sumusuporta sa atin dyan, ano? Kay Ryan, shout out bro. Kay paring Willie Asas, no? Kay Darwin Manaloto, shout out bro. Kay Mr. Promoter D ay, at kay Capro. Kay Mariano Brothers Moto TV, shout out no mga bro. At huwag niyong kalimutan yung mga kaibigan natin suportahan, Amigo Riders at J Official TV, SMS Winswork. So hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe mga bro.